Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Bali ito na guys yung itsura ng ating project kung makikita nyo. Ayan, so bali meron tayong skim coat dito guys sa terrace. Ayan, so ito na muna guys yung skim coatan. So yung paloob natin, so hindi muna. So kasi short na sa budget yung ating kliyente. So last time bago tayo mag-uwian, so ginawa natin dito is binaklas natin yung mga porma sa harapan. Ayan. So wala na siyang porma. So almost finishing ang ginagawa natin dito. So dito naman guys sa taas, so naikabit na rin natin dito yung ating ano, may gutter natin. Ayan. Then yung excess ng tubo natin. Ito. Ayan. So pababa siya, dudugtungan na lang natin siya rito. So pasok tayo mga master sa loob dito. Ayan. So sa loob mga master, bali starting dito guys ng ano, paggagawa ng hagdan. So ito na mga master yung hagdan natin. Ayan. Bali wine-welding na nila. So ayan.
Hakbangan.
So yung hagdan natin mga master rito, yung mga steps, so wineldingan dito guys ng ano, mga bakal. So angle bar yung ginamit natin. Bali ito guys sa bubuhusan, then itatiles po natin. Ayan mga master. So dito guys yung ating panel, susun to electrical wiring na rin tayo. So after natin na mag-plastering. So kaya tayo. Ayan. So dito sa taas mga master, bali starting tayo guys ng plastering. Ayan. So last time, so ito na yung pinaltadaan natin sa loob, tsaka yung mga poste, pinaltadaan yan na may poste. So ito yung pinaltadaan natin <clears throat> sa may hagdanan. Then dito, so bali guys, ito yung pinaltadaan natin ngayong araw. Then yung ginagawa guys ni Foreman. So yun mga master, bali ito yung sinasabi ko. Bali sa side si Foreman kaya guys nagpapalitada. So ayan, bali 2 days lang are, so ang laki na ng expand ng kanyang natira ngayon. So pababa na po siya. Then okay na. So yung diskarte rito mga master, kung makikita nyo, yung ginawa rito is ano, <clears throat> so yung ginawa rito is diretso ano tayo, pahid na ng ano, flexiband. So ginawa isa, hinalo po yung ano, semento tapos sa flexiband. So bali pinahid dyan gamit yung ating rodelang bakal. Then after nyan mga master, isa gagawin dito ay papahiran pa rin naman natin siya ng ano, flexiband para makasigurado lang tayo or masecure natin once na magkalakasan ng ulan, bagyo, so hindi tatagos yung ating ano, tubig or hindi titilas dun sa kabilang pader. Okay? Bali yun lang muna mga master. So in-update ko lang kayo today. So maraming salamat po.